Hi guys! Nandito nga pala ako sa South Sea, sa Pambot Engine. So bumili nga pala ako ng makina, Yamada 10 HP. So ayan guys, binubuhat nila. Ang dami palang mga makina dito. Maraming salamat nga pala kay Broker Busing Ibs Ibba. So pinahiram niya ako ng pambili ng makina. So yan guys, nakabili na ako ng bagong makina.
Di magparehas ang ano niya, no? Yung sa 12, no? Hindi parehas.
Shout out nga pala kay Busing Ibba dyan sa palengke, dyan sa Fish Market, dyan sa Magay.
I-upload ko to sa Facebook. I-upload. Okay lang. <laughs> Okay lang.
So ayan guys, tinitesting nila yung makina bago i-take out.
A few moments later.
So yan guys, pinapaandar na nila yung makina.
Wala ko, no? Sige. Oh. Sige pa.
Kuan na, eh, kuan mo, volume mo, volume mo. Konti. Konti lang. Na, oh. Okay na yan. Dapat i-ano mo kay delikado man yan, ano. Dito, oh. Oh, yan gani, delikado yan.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Na.